So yan guys, meron yung dinaing ko dito. Bibilad ko lang. Ito yung isda na kon guys, matinik. Kaya dinaing ko. Lalagay ko lang sa init, sa araw. Kulang pa yung pagkabilad nyo kasi isang araw pa lang to. Daing. Hindi ko alam kung anong isda to guys, basta matinik siya. Bilad ko siya. Okay. Ayan yan lang ganun. Ganito na lang. Ayan. Yan guys, paka pakainin natin yung nangingitlog na pato natin. Konti lang ito. Yung nangingitlog lang naman ang kakain dito. Bali, pinalabas ko na yung mga iba. Ito. Dito ko na kumain. Bali, darak na may feeds guys. Mas palitan ko rin itong tubig nila. Wala na. Kasi ito pa.
Doon ako sa labas magsasalok guys ng kuwan tubig. May sugat yan sa paa niya guys. Kaso nadaganan niya naman dun sa banda roon. Yan natin. Yeah. Ay, eto pala guys. Eto pala yung sugat niya oh. Yan. Gamutin natin. Meron akong panggamot dito, Combinex. Subukan kong isprayhan. Hey. Hey. Tumayo na naman guys. Yun, hindi natin magagamot yan pagka tumayo. Tumayo siya guys. Nandun sa talampakan niya, yung sugat niya. Yan oh, hindi niya masyadong maitapak. Oh. So yun guys, naiga na naman siya. Subukan kong isprayhan. So yun guys, na-sprayan ko na. Dito sa talampakan niya. Ayan. Sana gumaling na yan kasi pagka lumaki na yung tiyan niya, mas mabigat na yung dadalhin niya, kaya dapat magamot talaga yan.
So yun guys, good morning po sa inyong lahat. Bale, tinitignan ko yung mga kambing namin guys kasi wala na sila doon. Doon sa pasto nila. Dati pagka kwan, pagka ganito, nakikita sila dyan. Pero wala sila. Sabi nila nakita daw nila doon sa tuktok ng bundok na yon. Hindi ko alam kung paano sila nakakyat dyan. So yun nga guys, wala nga sila talaga dyan. Kahapon guys, pumunta kami doon. Pero wala naman. Pero sabi nila baka pumunta pa sila doon sa kabilang bundok. Doon sa banda roon. Kaya ngayon guys, hanapin namin sila. Pati dito sa baba pumupunta sila dito dati, pero wala naman sila dito. So yun guys, baka maya maya siguro hanapin namin yun kasi magtatawag muna ako ng kasama ko kasi wala akong kasama. Kasi medyo malayo yun. Yan guys, ito yung ulam namin kagabi. Tapos ang kanin namin bahaw lang. Bahaw. Pinapainit ko. Buto-buto na may kuwan, repolyo. Krrrr. Yan guys, may mga kwan dito. Yung forty-five days chicken. Meron pa dito sa kabila. Yun sila, malalaki na itong mga to. Krrrr. Oh, marami silang pagkain. Ito yung barako natin.
May mga kwan pa dito. Rabbit. <clears throat> Rabbit, isa na lang. Tapos yung Rhode Island. Rhode Island Red. Krrr! Malalaki na sila. Halos mga kawitan, dalaw ay apat lang yung kwan. Yung babae. Yan guys, ito yung tubig namin galing sa bundok. Nagpapasapasahan namin. Papunta na yan sa bahay guys. Tapos tignan pa natin dito sa kabila kung nakasaksak. Yun, kasaksak. Ito guys, papunta na sa bahay. Ito. Ito sa kanila to.